NPA sumuko sa Sorsogon, pagbabalik loob nito naging matagumpay sa tulong ng Municipal Local Peace Engagement Council. Ang detalye ihahatid ni Eden Flororita.
Naging madali ang pagsuko ng miyembro ng New People's Army sa tulong ng Municipal Local Peace Engagement Council sa Sorsogon na siyang umalalay sa pakikipag-ugnayan sa 31st IB at Kapulisan. Ang pagbabalik loob ni alias Cardo ay nangyari nitong Lunes, ika-19 ng buwan ng Agosto. Siya ay miyembro ng Independent Platoon ng Bicol Regional Party Committee na siyang kumikilos sa bahagi ng Camalig, Daraga, Legazpi City at ilang bahagi ng Jubilar sa lalawigan ng Albay. Malaking tulong umano sa kanyang pagsuko ang mga napapanood niyang kwento ng kanyang mga dating kasamahang una nang nagbalik loob sa pamahalaan. Gayun din, ang paghikayat ng mga nakakakilala sa kanya at pag-alalay ng lokal na pamahalaan ng Castilla. Ikinatuwa naman ng pamunuan ng 9th IB ang ginawang hakbang ng nasabing rebelde, habang pinuri ang inisyatibo ng lokal na pamahalaan para hikayatin ang kanilang kababayan na makapagsimula muli ng bagong buhay. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.